music music naman na iwanan ko na itong mga siliko oh. sayang din ang dami oh bahala na dyan kung anong gagawin ko dito sa sili ang dami ang dami bunga oh. ito naman yung tanglan ko tanglad. at saka may papakita ko sa inyo guys ha? ito yung iningatan ininga ko na kahoy na oh, kita nyo yan black fungus ang mga yan alagang alaga ko itong mga ito nandyan sila oh. pero mag harvest muna ako ng sili para matapos na Ayan. Nakikita ba yan? Kasi mabinaw na. Kaya kailangan, ay, kailangan mag na ko ng sili. Oh. Ang lamig na na panahon, kaya pati itong mga ito, mamamatay na rin. Guys, eh. sino bang gusto gusto ng sili? Dito na ako. Sige CBD oh. Hindi ko na sana kukunin tong mga ito, kaya lang naawa naman ako. si sila na ako. Bats ko yung gustong gusto mo, oh. Ay, pupuan ito. Parang kaya. Parang kaya. Parang kaya. Parang kaya. Eh! kaya. Parang kaya. Parang kaya. Parang

Έχει και τον Black Πού? Εκεί. Ω, έχει πόσα πράσινα εδώ. Ναι. Το που αυτά. Τα... Όλα αυτά. Ε, εδώ κάπου ήταν ο ε? ε. Είχε αλφό Πού! Α, ναι. Ναι. Ε, ήταν ζεστερμένος πίνε και το νεράκι της. Ε, έχω κανένα της φύσης έτσι για τον γιάντο. Αν ρε παιδιά, ενώ ναι. δεν έχει μέλισσες. Πώς. Αυτά δεν θέλουνε μέλισσα για να Huh? Ay, ayan, ayan, ayan. Yung mga ng sili dyan, punta na kayo dito maraming sili. Mamitas kayo sa inyo na. Sa atin ito binibinta, pero sa akin dito hindi. Ay! Ang dami. Ha? Huh?

Kukunin hmm. oh. uh, kung na. Kasi nga, sayang din kung hindi ko makuha na ito. Kasi marami pang mga maliliit doon. kung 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 pag summer ito walang wala as in yearly na inalagaan ko ito pag na pag umuulan na ayan oh lumalabas na oh di ba mm -hmm. oh di ba kitanya naman oh Ayan. Tapos Naku, ito na guys, yung ano oh, yung na-harvest namin, ano, sili oh. Ang dami. Ano kaya gagawin natin dito? Oh, ang dami-dami, 'di ba? My gosh. Yung mga mahilig ng sili diyan, punta na kayo rito. At saka meron din ito, o. Oh, ito ang nakuha ko. Doon sa baba na ano, ito yung black punggos. Oh, na gustong gusto pa naman ng yung pari, yung kaibigan naming pari. Kung naglalagay, nagluluto ako ng pansit, yan. Gustong gusto niya, nilalagyan ko nito. Ayan. Luluto ko ito pag, ah, pagdating yung anak ko para naman ano uh, sa ano guys sa uh, uh, Asian Market ang nabibili nito dry na napakamahal kaya nung nakita ko ito inano ko na lang inalagaan ko na lang yung <laughs> yung kahoy na yon hanggang ngayon bali 5 years na yung kahoy na yon na lagi kong inalagaan yun lang naman okay maraming maraming salamat sa nanonood shout out sa lahat. Okay, bye bye. And have a nice day. Bye bye. Ayan guys, ang daming chili oh. Chili, it's a black, uh, black, it's a red and green chili. Too much hot. Ayan, ang na-harvest kong chili sa baba namin. Ayan, chili-chili kayo chili, dyan.